Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka.
Ah, mga utol, harvest naman po kami ng ano, ng papaya po. Dito po sa tanim ni tatay. Ay, harvest na rin po aray. Pagkatapos, sasabay na po natin sa atin pong biyahe ng sili. Sunod lalo na pagkadami po. Ayan oh. Pagkadami pa rin bunga. Hmm. Yan. Hmm.
May nakatambay ako.
Dami. Dami pong bunga pa oh. Susunod lalo na po. Hmm. Utol, hindi na po tayo.
Nangangat pa ako dito dati.
Hmm.
Ito ang daan. Oo, dyan na nga.
Papaya.
Lalim.
Sin sila, namumuti na.
Ito ko na yan. Aba, bagsak.
Lutong na yan pare. Ang dami na yan ay. Yan oh. Yun iitakin mo.
May taka ba dyan? Meron pa ba? Meron pa, meron pa.
Wawalo yan. Sige pa.
Nabot mo sa akin. Ilan pa?
Ano? Sakto para sampu. Ayos na yan.
Iba yung plastic.
Go pare. Ah, mga pa eh. Kukuha na. Laglag na.
Wala na ba kasama na rin?
Eh.
Marami pa.
Dahil pa dyan. Ilang kilo na ito yan?
Doon ko doon.
Make it abot utol.
Oo.
Ano? Isilid ko na.
Diretso na.
Mm-mm.
Hmm.
Ito muna po tayo. Utol. Ang po yung hakot na. Para po papaya. Sa kabila po kami lilipat. Ah, aray!
Tuloy na yun.
Bah! Yan po papaya naman. Sanay. Sige pa pare, taas. Sige pa. Yan. Ah, ah, pagkab. Yan mga utol. May timbangan tayong dala. Saglit ang ilang kilo ano.
Ito, na kami.
Yan pa oh. Manggugulay na rin po kami ni utol. Ng talong, gaganda utol.
Maganda.
Ano?
Hmm.
Ito yung tanim ni tatay. Utol.
Hmm.
Hmm.
Bayaw ko laki oh. Yun oh. Kabait na pare.
Bait na ba sanay sa tao eh.
Ang bayawak po. Mga utol, ito po yung aming puti. Ibuhol mo pare. Buhol eh.
Hindi, nakaganyan na.
Ay, ganito ka na.
Teka, teka.
Tatali natin eh.
Oo, ayun lang. Maganda yan.
Hindi pare. Yan. Okay, pare, paano ba ang dali?
Pare, teka. Paganda muna.
Ano, diskartehan po ni pare.
Kakasya.
Pabuhol mo muna. Ay, wag na. Ano. Dala kaya pare?
Dala yan.
May tali ano.
Tali ah. Dalawang balik na yan.
Yan mga utol, dala na po namin na rin. Pare muna magmamaneho. Dalawang balik po namin at hindi po kaya. Pangalawa na po. Oh, butas pare.
Ayos lang yun. Gawa ng tangkay ay, hindi yan maiwasan.
Oo.
Ay, patagilid. Yan, nadali mo.
Kaya kaya pare.
Kaya na, kaya nga yung apat eh. Yan, pag ganyan naman.
Salungat ano.
Mm-hmm. Sinold ka lang.
Magkakontra.
Oo. Yan, tali.
Pare, baba mo daw yan. Yun, hakop.
Oh, pabog.
Naulan na naman.
Parang hindi maghihila.
Siya nga eh. Oh, walang kawala pare yan.
Wala ka wala.
Utol, eh, karga na po namin. Parang igib. Alam muna po yung ating ano.
Pangilalim at matigas.
Oh, matigas po. Ah.
Gapang, sa bangka lang.
Bangkalang ay gagapang na naman po aray. Persado na naman si Bangkalang. Ayan, yari na po aray. Ang ating uh, papaya. Ayan, nasa loob na. Yun po namang sili.
Sili.
Yan mga utol, aray naman po ay ah. Ang tawag dun, sili.
Sili.
Yan, discard na rin po natin. Sili na po aray, sili. Nang hindi mayupit.
Ayun, ay sayang.
Iya. Walang reject aray. Pare.
Ah, lahat ay good dyan.
Wala pong reject. Lahat ay good.
Ah, quality eh.
Ah, ah, maganda.
Agawan na naman.
Agawan na naman po sa...
Sige, kargay. Ah, yan, kargado. Si Bangkalang, oh. Yan. Full utol, pauwi na po kami ni parang Ingib. Are, tayo na uli.
Pauwi na po. Yari na.
Magbabi, yari na pong uh, maghapon. Hmm.
Produktong gulay.
Produkto po. Pre, salamat sa iyo. Hiwalayan tayo.
Oh.
Sa susunod na lang uli. Oh, ingat tayo sa biyahe ah.
Eh.
Okay. Ingat, ingat.
Ang ingat.
Eh, biya biyahe na po kami ng uh, ano, Pakalumpang po si Palokba naman. Pre, ingat. Yan, bali mga utol, magandang gabi po. Yan, bali tayo po ay pag uh, ano muna nung sili. Da, nagkakamuis po mga utol. Hmm. Nagmumuis po. Ay, mamaya pa po ang deliver natin ay. Gabi pa. Gabi. Ah, madaling araw po ang deliver natin. Natin po muna ipapasok sa loob. Bali mga utol, papasok lang po natin. Papasingawin po natin mga utol. Medyo makalat pa lang po sa bahay mga utol at ano po ay. Tayo po yung nagpapaayos pa rin po ng bahay. Renovation. Bali mga utol, ano po. Tayo po ngayon isulo sa bahay mga utol at ano po. Ang asawa ko po nasa kanilang bahay sa abi anang ko. At dito po malikabok sa bahay po. Mahirap at baka po sipunin ay.
Oh, tatlong babae sa school. Oh, nagpaparkur na. Sabay.
Tanggalin po natin.
Yan, bali mga kautol, ito po yung ating sili. Ating pong binungas mismo uli at ay, nagmumoist po. Ay, pero binutasan ko na po. Hmm. Hmm. May electric fan din po tayo yun, nakatutok. Para mahangin-hanginan po. Hmm, ang ating sili. Uh, sariwang sariwa po. Berdeng berde. Hmm. Yan. Ang ating sili. Biyahe po tayo mamaya ng one A M in the morning. Kita-kita na lang po tayo dun. Saka po yung papaya nandun sa loob. Ah, mikit mahangin-hangin lang po. Binutasan ko na naman po ito. Yan. Kita-kita lang po tayo mga kotol. Mamaya po, madaling araw.
Yan mga kotol, magandang umaga po sa inyo po. Yan, bali tayo pabiyahe na ngayon po ay alas mag-aalas dos po ng madaling araw. Yan, biyahe na po tayo ng sili. Mm-mm. Lalabas lang po natin itatali. Tali lang po natin. Natin mga kautol. Yan mga kotol, biyahe na po tayo. Nasa loob na po ang lahat mga kotol ng ating produkto ninyo. Sa loob na po, safety na po yan. Daria Quezon, ah, mga half hour lang mga kotol. Nandun na po tayo. Kita-kita na tayo mga kotol. Yan mga kotol, dito na po tayo sa loob. Crossing.
Ilagay na sa loob mga utol para mag-code muna tayo. Yan, dito na po tayo mga utol sa ano po.
Ayun, panigang pala yung sampu lang.
Oo. Ama.
Puro, puro good lang gayan.
Oo, lahat.
Eh, pero nalagyan ko ng sampung semi.
Hmm.
Okay na to.
Mga utol. Yan si kuya, magandang umaga kuya. Hmm, magandang umaga. Yan. Busy busy ay. Yan, bali, andun na po tayo mga utol sa Prose po. Ito na po yung atin, itong dalawang linyang ito. Ay kuya, salamat. <laughs> Sa ulit na ulit ako. Pasensya na, tara. Ano tayo sa ano? Salamat ah.
Ay, maganda.
Yan. Si Sir ang, kayo po ay dito ay nagaan. Namimili po.
Ma- manininda, mamimili.
Ah, lahatan na po.
Oo.
Mm, yan. Kuya po ang bumili yun, nandun. Umalis na. Ang ating pong uh, produkto. Talaga. Yan mga kautol, tayo po ay uh, pauwi na po. Iinano na po ni Sir yung ating produkto. Kinuha na. At uh, taga ano po, Rizal. Ah, doon po pala namimili ng maraming produkto po dito. Rizal. Yan, bali, kahit tayo pagkakain muna. Aba, yung aking sikmura ay nahikab na ay. Nadadapil po. Yan mga utol, tayo muna kakain. Ah, talagang tayo ginutom. Yan po, kape. Kape po tayo, kape ko. Saka itlog. Kakain po, mga utol. Sabaw po, oh, uh, bulalo. Ah, ah. Buhay na buhay mga kautol ang dugo. Ginutom po ay. Yan mga kautol, nasa bahay na po tayo. Safe po ang ating biyahe. At uh, magandang produkto na tinangkilik po yung ating uh, halaman yan. Hanggang dito lang po. Sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.